Pre, yung lolo ko, ang tindi pag nananaginip ng apat na numero. Panigurado lalabas sa loto. Ganyan katindi ang ESP ng lolo ko. Sigurado 500 pesos kagad ang panalo. Mahina pa yan. Yan lolo mo? Walang-wala sa lolo ko. Nananaginip pa, limang numero at lumalabas sa loto. Hindi pa nakarambol yon. In order pa yon. Panigurado 25,000 kagad ang panalo. Ganyan katindi ang ESP ng lolo ko. Eto na naman tayo eh. Yang mga lolo nyo? Walang-wala yan sa lolo ko. Pag nanaginip ng kompletong anim ah, anim na numero araw-araw, di sana mayamang-mayaman na kayo. Nakatira kayo sa Forbes Park o kaya Ayala Alabang. Hindi eh. Engot yung lolo ko eh. Bakit di pa mayaman ang lolo mo? Meron lang siyang ESP. Pero ayos sa sugal eh. Di tumataya. <laughs>